Sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig ko sa puso mo. At kung tuluyan nang walay. Ganapan ko lang na sila. Pang inom daw sa asal. At alam mo naman,
Parang gusto kong kumain ng pandesal.
At alam ko naman may palaman, maglasa ng alamang para di maamuyan.
Kaya dapat na, tikman na yung tang ting tang ting ting.
Ayun naman, ayun naman, ayun naman.
Hoy! Tumigil ka dyan!
Matay-matay ako ng palay. Hindi ko pwede pakitaan na bitin. Hindi ko pwede
Hoy! Tumigil ka dyan! Mag-focus ka rin sa trabaho mo! Huwag balik yung trabaho. Sinasabi ko sa'yo, ah. Abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, ay kakayanin ko. Marami mga hadlang, tuloy lang ang laban. Dahil dito sa mundo, ang sumusuko ay laging natatalo. Ngayon, buta ako pangarap pa magbalik. Kahit na maging marap paglablit na matulis ko nga. Wala akong pera paparal. Karon. Limang tuluyan ng ibang ni Mama. Ni Mama. Kung sakali mang tuluyan ng ibang ni Mama. Ni Mama. Limang tuluyan. Meron ng iba, iba mahal.